Here we go. Top 6 answers are on the board. Sabi nila, pangit daw ang mga alien. Sabi nila yan. Paano mo i-describe ang isang alien? Go! Josh.
Nakakatakot.
Nakakatakot. Okay. Pagbibigyan ka namin, Josh.
Good answer, good answer.
Pagbibigyan ka namin. Ano itsura ng nakakatakot?
Pangit.
Nandiyan ba yung pangit? Wala. Jacob. Sabi nila pangit daw ang alien. Paano mo i-describe ang alien?
Malaki mata.
Malaki mata. Yan. Survey says.
Pwede!
Pasok, Daddy Jacob. Pass or play?
Pass!
Play.
Play. Okay, tara po. Ito na po.
Bakit mapinday?
Pinapa-describe na ho ang alien, Julia. Paano mo i-describe ang isang alien, Julia? Go.
Kulay green.
Sila ba yun? Naka-green?
Ala!
<laughs> Naka-green! Survey says...
Pwede, pwede.
Meron! Sashna, paano mo i-describe ang isang alien?
Malaki ang ulo.
Malaki ang ulo!
Mali, mali.
Survey says...
Yan. Maliit sila.
Survey says... Uh-huh. All right, Mami Christine. We have 3 more left. Sabi nila pangit daw po ang alien. Paano mo i-describe ang isang alien, Mami Christine?
Malalaki yung galamay. Like yung parang ano, galamay.
Parang hindi pantay, no? Survey says... Wala! Daddy Jacob, sabi po nila pangit ang alien. Paano mo ma-describe ang isang alien?
Hindi maintindihan yung mga salita nila.
May sariling language. <laughs> Survey says... Wala! Team Harana, time to huddle. Julia, sabi nila pangit daw ang alien. Paano mo kaya i-describe ang isang alien, Julia?
Madaming kamay o paa.
Maraming kamay o paa.
Pwede.
Survey says...
Pwede.
Wala. Okay. Nico. Ito na yung pagkakataon, Nico.
Ang feeling ko is, pag dinescribe yung alien, malakas sila. Malakas sila.
Hindi!
Malakas.
Wala.
Malakas.
Ayun,
Malakas na kaaway.
Josh, sabi nila pangit daw ang mga alien. Paano mo i-describe ang isang alien?
Maugat.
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 Wala yun.
Matt, sabi nila pangit ang alien. Paano mo i-describe ang isang alien?
Para sa akin, malaki sila eh, di ba? Mga higante, di ba?
Higante.
Mga higante.
Higante.
Malaki.
Malaki na.
Actually, yun talaga eh.
Kitch, eto na, round 3 na to. Kailangan makakuha mo na to. Sabi nila pangit daw ang isang alien. Paano mo i-describe ang isang alien, Kitch, for round 3?
Let's go, Pablo.
Wala.
Maugat.
Higante.
Higante.
Good answer! Good answer!
Higante.
Wala.
Nandyan po ba ang pagiging isang higante? For round 3, survey says...
Wala!
Okay, ah. Alright. Let's see, guys. Two more left. Number 4, please. Walang ilong. Number 3. Malaki ang tenga.